Hello. Ay, muntik na ako dun ah. Ayan guys. Pupunta kami doon sa bahay ni tatay at ang dinaanan namin ay yung tulay na yan. Nakakatakot dumaan doon. Ayan, ito ang aming itsura ng aming bukirin. Maganda dito sa probinsya guys. Aray ko, kinagat ako ng kuto, langgam. Ayan. Ang ganda ng ano, araw. Ayan. Ang bahay ng aking ama ay doon. Yan sa may kamanggahan. Di ba ang ganda ng ano namin? Tanawin namin dito sa may bukid. Buhay probinsya. Ang tinatanim dito guys, yung mga palay, ganun. Bihira lang yung ibang ano guys na tinatanim namin dito. Puro palay lang guys. Nagtanim kami ng palay guys, kaso ang naunang ano, tumubo yung damo. Kaya yung ano niya, yan siya guys, oh. Walang ano, walang makukuhang tanim. Yan. Doon ka na. Walang daan? Bakit? Sinaraan? Ayan guys. Ang tumubo lang yung mga ano, mga damo-damo. Wala siyang makuha guys. Kasi tignan nyo oh guys, oh, yung palay niya. Yung palay niya oh, ganyan lang siya guys, oh. Kaya sayang yung paggastos dito. Hindi siya na anuhan. Hindi maganda yung pagkatubo ng palay guys. Tara, punta tayo doon sa bahay ng aking tatay. Itutour ko kayo doon sa bahay ng aking tatay. Ayan. Yan dito guys, oo, may ilog din dito. Ayan. Maganda din yung ilog ni tatay dito. Pag nagpatanim po kami, dito po kami kumukuha ng tubig. Water pump po ang ginagamit namin.
Tas dito po namin pinipwesto yung water pump. Yan, tas papunta dito yung tubig guys. Diyan. Diyan sa banda riyan. At dito po yung ano namin, bahay ng aking tatay. Yan. Yan yung bahay ng aking tatay guys. At yan po ay ano, bahay ng mga kambing. Ito dati mismo yung ano namin guys. Ito yung dating bahay namin na maliit na ano. Pero medyo ngayon at medyo nakaangat-angat guys. Ayan siya. Ayan na siya guys. Pero hindi pa siya tapos. Ayan guys, marami kaming kambing oh. Yan. At may baka din doon. Buhay probinsya talaga. Maganda maging ano, mag ano dito sa probinsya. Kasi marami kang alagaan, mga manok, ganun. Ayan. Uy, guys, marami palang saluyot, oh. Ay, ang daming saluyot, guys, oh. Ay, ang daming saluyot, guys. Andun, oh. Oh. Ayan. Ang dami kong makuhang saluyot. Ayan. O, ayan yung mga manok, guys, oh. Oh, ang dami nila, di ba? O, ayan. At mayroon din kaming ano dito guys, yung anong pangalan nito, yung parang ano, blueberry. Yan. May bunga din to guys. So hanggang dito na lang tayo guys. Salamat sa panonood. Bye bye. May buntis pala ang kambing oh, guys. Laki-laki ng tiyan oh. Yun oh. Oh. Okay guys, thank you for watching. Bye bye guys.